Footage ni Luka na nag-ala Hokage kumapit sa maling parte, Stephen Holt ng Terrafirma Dyip bibiyahe na at masusubukan laban sa NorthPort Batang Pier ni Zavier Lucero. John Amores makakasuntok nga ba at mabibigyan ng playing time sa team ng NorthPort Batang Pier? Brownlee nagbabalik na raw at totoong hatol ng FIBA, WADA at S B P inilabas na nga ba? Yan para sa video natin ngayon at huwag ninyong kalimutan na mag-iwan ng isang like sa ating munting video. Nagiging viral nga ngayon ang aksidenteng pagkapit na ito ni Luka Doncic sa referee, pero alam naman natin na aksidente at hindi nga sinasadya ang nangyari at talagang pabagsak na rin si Luka sa oras na iyon na kung saan sinubukan nga niyang huwag madaganan ang mga tao sa sideline. Marami tayong nakita ng mga komento na kung saan sari-sari ang reaksyon ng mga fans at gumawa ang mga ito ng kanilang meme comments kagaya ng Luka Hokage, Luka the Claw at kung ano-ano pa. Dito naman tayo sa P B A na kung saan maglalaro na nga ang number one pick ng P B A na si Stephen Holt para sa team ng Terrafirma Dyip. Napansin natin na medyo maganda-ganda nga ang basketball resume ng player na ito dahil nakapaglaro na nga siya sa N B A G League, N B L Australia, Liga A C B ng Spain at marami pang ibang bigating liga abroad. Kaya naman masasabi natin na mataas talaga ang expectation nga ng mga fans sa kanya at titignan natin kung kaya ba niyang buhatin ang team ng Terrafirma Dyip na umabot nga sa top four teams ngayong season na ito at conference ng P B A. Isang Filipino-American si Stephen Holt na merong listed height na six four, naglalaro sa shooting guard at point guard position. Maganda ang height na six four para sa isang guard at sana nga lang ay huwag palitan ng Terrafirma Dyip ang nakasanayan niyang pwesto nang sa ganon ay magiging natural nga ang galawan nito. Mabigat rin ang team ng Terrafirma Dyip ngayong season at conference na ito ng P B A kung sa individual talent nga ang pag-uusapan dahil makakasama ni Stephen Holt ang import nila na si Thomas Ditay. Nakitang-kita ang lakas nito sa loob ng paint na talagang makakatulong rin sa team ng Terrafirma Dyip para nga sila ay manalo. Sa combo pa lamang ni na Thomas Ditay at Stephen Holt ay sigurado na umangat ang level ng opensa at depensa ng Terrafirma Dyip, kaya hindi nga ako magtataka kung sila ang mananalo laban sa team ng NorthPort Batang Pier. Nandyan pa ang kanilang rookie na si Taylor Miller, isang six two guard na nakapaglaro sa U S N C A A Division two at sa tatlong players pa lamang na ito, Stephen Holt, Thomas Ditay at Taylor Miller ay papalag na ang Terrafirma Dyip sa kahit na kaninong team dito sa P B A. Makakasama pa nila ang six nine na si Kemark Carino at Isaac Go, kaya naman malakas-lakas at solid rin ngayon ang Terrafirma Dyip. Magkakaalaman nga mamaya kung gagalaw bilang isang team ang Terrafirma Dyip at magkakaroon ng chemistry ang mga bigating players nila, kaya naman huwag ninyong kalimutan na i-like ang ating video dahil na rin sa mag-upload pa nga tayo ng mga video update at highlights tungkol nga sa laro ng Terrafirma Dyip laban sa NorthPort Batang Pier. Sa NorthPort Batang Pier naman ay titignan nga natin kung makakasuntok ba itong si John Amores at kung bibigyan nga ba ito ng playing time ng NorthPort Batang Pier.
Nandito rin si Zavier Lucero, isa sa top pick ng katatapos lamang na P B A draft at may height nga rin ang player na ito at kitang-kita naman na halos magkasing tangkad nga sila ni Jamie Malonzo sa litratong ito. Ang import ng Northport Batang Pier ay itong si Winky Joyce at kakaiba nga ang pangalan ng kanilang import na hindi natin alam kung ano ang tamang pag-pronounce sa kanyang pangalan. Pero ang sigurado tayo ay nakapaglaro na ito sa team ng Melbourne United ng N B L Australia, Japan B-League at sa iba pang liga na merong mataas na level ng kompetisyon, kaya nga import siya ng Northport Batang Pier. Magiging magandang laban ito sa P B A ngayong araw dahil na rin maraming mga bagong players at magkakasubukan nga sila mamaya. Update naman tayo dito kay Justin Brownlee na kung saan maraming lumalabas na update nga na three months na raw, one month na raw ang kanyang suspension, pero ang totoo ay wala pang inilalabas nga ang FIBA, WADA at S B P na final decision tungkol nga sa suspension dito kay Justin Brownlee.